Hi guys! Yeah, welcome back again sa aking channel, SimplyChie Vlogs. For today's video guys, ay gusto ko lamang po i-share sa inyo kung paano ko nga ba ginagawa ang kurtina. Ayan. Ito nga pala ay order sa akin ni Ma'am Yancy Channel. So ayan, shout out po sa iyo Ma'am Yancy Channel. Thank you so much po sa inyong pagtitiwala sa aking munting negosyo. Ayan. So ito nga guys, kung nakita niyo po sa video ito, uh, ako po, ako po ay uh, nagkakabit ng panel ng uh, ring sa tela sa gagawin nating kurtina. So ito guys, yan, sinusukat-sukat ko yan guys para uh, accurate na tama yung sukat ng aking ginagawang kurtina. So yan guys, ganyan guys ang pagkabit. Pagkabit ng panel. So yan, na ano ko yan guys, para sure ako na flat siya tahiin. Yan, sinusukat-sukat ko pa yan guys, para sure ako na tama ang sukat ng aking ginagawa. So yan guys. Ayan, sinusukat ko yan guys para pantay. And then, bago ko tahiin guys ay, ayan, hinihimas-himas ko na aking kamay ang tela para sure ako na flat ang ginagawa kong ring. Kasi guys, may mga tela na after mong tahiin ay naglulubo ang ginawa mong ring. Ayan. Merong telang madaling kabitan, meron naman telang mahirap kabitan. So, yan guys. So, kailangan alam mo yung klase ng tela, kung paano mo siya i-balance ang pagkabit ng ring. Ayan. Pero kapag natutunan na, alam mo na, kilala mo na, or nakilatis mo na yung mga tela, ayan, alam mo na ang gagawin mong uh, simpleng procedure para uh, hindi siya maglobo ang ring. So, ayan guys. Sa side na yan guys, ay nil, uh, hinihiming ko na guys yung kabilang side ng kurtina. Ayan guys.
Ganyan ako guys mag-, magawa ng kurtina. Sinusukat-sukat ko muna yan bawat ano, bawat tahi kasi para sure ako na maayos yung aking ginawa pagkatapos ko siyang gawin. Kasi hindi naman ako nagmamadali guys na matapos yung aking mga ginagawa kasi um, made to order lang naman siya. Hindi naman ako nagbabase sa kwa-, sa quantity, sa dami. Nagbabase ako sa quality pa rin kasi made to order. Kailangan kapag made to order ay maayos ang iyong gawa. So, ayan. Compare sa mga ready-made. Kasi sila, bumabase sila sa quantity, sa dami ng kanilang, ah, magagawa. So, yun guys ang kaibahan ng made to order at, ah, ready-made. Kaya medyo pricey ang made to order kasi talagang kailangan ay maayos ang gawa. Ah, walang mga reject-reject. So, yan. Tsaka masarap sa feelings kapag yung nagawa mo ay, ah, maayos. Fulfillment din yun sa isang mananahi guys. Sa mga kagaya kong tumatanggap ng made to order. Ayan. So, ayan guys, patapos na yung pag, ano, pagheming ng, ah, kabilaang gilid ng kurtina. So, ganyan lang siya guys. Simple lang naman siya. Simple lang naman siya gawin. Basta alam mo na at kilates mo na yung tela. Ayan. Kasi meron tela na kapag, ah, pinasada mo sa makina ay, ah, anong tawag dyan? Ah, bumabanat yung tela. Kasi di ba mabigat yung ngipin ng makina. So, kailangan kilates mo yung tela para smooth. Alam mo kung paano mo siya i- ano tawag dyan? Kung paano siya i-pasada ng ano, ayos. So, yan guys. Ah, naglalak ako dyan sa kabilaang dulo ng ring. Nilalak ko siya guys para sure ako na matibay ang dulo at hindi siya, ah, masira agad. Ayan, nilalak ko siya. So, dito naman guys, sa part na to ay maghiheming na ako sa laylayan ng kurtina. Ayan. Iheming ko na siya. Sinusukat ko para same na sukat bawat tahi. Ayan.
Ayan. Ang sukat ko sa laylayan dyan ay one inches. one inch. Ayan. Ganyan ang sukat ko sa laylayan. Para medyo malaki-laki ang kanyang tahi dyan. Ayan. Ito pala guys, na order ni Ma'am Yancy ay dalawang set ng five in one ring curtain. So, ang ginawa ko dito sa video guys ay yung kulay green lang kasi uh, hahaba yung video ko kapag lahat ay pinakita ko pa. So, ayan. Isang ano lang siya. Isang sample lang. Ayan. So, malapit na yan matapos sa laylayan. So, ginagawa ko yan guys ay araw ng linggo kasi uh, nandito yung asawa ko, may katuwang ako, tsaka walang pasok yung anak ko. May katuwang sa tindahan. Ayan. So, ayan guys, tapos na natin lagyan na ang hemming sa bandang laylayan. And dito naman ay magpa-, nagpa-packing ako guys. Ayan. Yan pala ay ano, mga nauna nang nagawa. And then, uh, butasan na ng ring. Nakabit na yung uh, kapartner na ring sa kortina. Hindi ko na guys na videohan kasi nalubat ata yung cellphone ko ng time na yan. So, ayan. Maayos na yan. Nagpapak na ng kortina at saka yung bedsheet and punda. So, ayan. Pinaplastic ko na. Pinaplastic ko na siya. So, ayan guys. Ready to deliver na yan. Ayan, naka-plastic na. And then, may ano na rin siya. Sticker. Nilagyan ko ng sticker. So, ito naman guys, papakita ko sa inyo. Ito ginagawa kong ito guys ay uh, sinusunog ko yung ano, palibot ng ring na pinaggupitan para hindi siya magbusbos. Ewan ko sa ibang mga gumagawa kung ganyan din ginagawa nila, pero ako ganyan. Sinusunog namin yung palibot ng ring para hindi magbusbos yung pinaggupitan, para matibay siya kahit papaano. And then, kapag naglaban nito guys, ay hindi ito pwedeng i-washing kasi magtatanggalan ang ring nito. Kaya, kaya dapat mas maganda na hand wash. Yan.
So, ito guys. Then, after nito ay papakita ko sa inyo ang finished product ng aking ginawa. So, ayan, malapit na matapos yan guys. Ayan, thank you so much po pala sa lahat ng aking mga viewers, commenters, likers, at sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aking channel. Thank you so much po sa inyong lahat guys. Ayan. And then, especially sa aking mga members, sa lahat na nagbibigay blessings sa aking bahay. Thank you so much po sa inyong lahat and mega mega love shout out po. Ayan. Ayan. Thank you all guys for watching.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.